392 lang gikan sa 1,416 nga naaprobahan sa Sangguniang Panlungsod nga prangkisa ang na-release sa Public Safety Office Gensan. Kini ang gikumpirma sa Designate Section Chief sa PSO o gipaklaro nga ginapapirmahan pa sa Chief Executive ang ikaduhang hugna. Pagpaklaro ni Glinda Sindico Reyes nga wala pa na-release ang uban nga prangkisa tungod nga gikinahanglan mo bayad una sa City Treasurer's Office ayha ihatag ang papiles.
Sa ating mga na-approve na mga franchise holder, ang ako alang ipaabot, unta basahon nila ang kondisyon na nakapaloob sa ato ang prangkisa. Ibig sabihin, yun po ang mga palatuntunin na kailangang sundin ng ating mga franchise holder.
Samtang alang ngadto sa bagong aplikante, ginapaabot ni Reyes nga walay angayan nga kabalakan, ilabi na og nakasubmiter sa requirements ug nakapasar sa inspeksyon sa unit. Dugang pa ni Reyes nga padayon gihapon ang ilang pagdawat sa gusto mag-apply sa ilang prangkisa.
Pero open po ang Public Safety Office sa tanan nga gusto mo apply ug sa tanan nga gusto mangutana paano maka-apply sa prangkisa. Tabangan gyud namo sila.
Usa sa nakarenew si Carmelita Cabunilas, ang hilabihan nga nakapasalamat tungod sa kapin tuig nga paghulat. Nadawat na niini ang renewal sa iyang prangkisa. Sumala ni Cabunilas nga dili lalim ang iyang gibati nga nagabiyahe ang gipanag-iyahan nga tricycle nga wala na renew ang prangkisa. Maong ginatugyan na lang niini sa makagagahom nga walay mahimong kakulian.
Tayo mong kalipay, pasalamat sa Ginoo sa ato ang kuan, syudad.
Murag na ko natong
Oh, nawala ang problema, sir, murag napulihan ba og kanang murag tawhay ang paminaw. <laughs> Agaan-gaan.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Danny Kasi, Brigada News.